Namulaklak ng violet, mga wow, oh. Yung sa akin naman is ganito rin kaliit, mga wow, pero yellow.
Today's breakfast, mga wow. Hindi ko na kayo dadalhin sa aking pagkain.
Good morning! Manghingi ako ng dahon doon sa kanila ni Hector. Kaya naglalakad ako, mga wow. Kasi wala siyang motor na maghatid. So, ayan. Dinah the Explorer! <laughs> Kapoy manlakaw. <laughs>
Nasa bus na ako, mga wow. Ayan, konti lang yung pasahero.
Blessings, mga wow. Chocolate from Lynn Sealer. Kasi dumating yung hubby niya, mga wow, na seaman. Yan, nag-share siya ng blessings. Salamat kaayo. Hala, <laughs> may pangalan pa pala, mga wow. Oh, Dinah. <laughs> Namiss kong kumain ng dinoldog, mga wow. Bumili tayo ng isang serve. Ayan.
So, ang ating breakfast mga wow, napakasarap. Very, very delicious. Yan, ginamos. Ginataang malunggay, gulay. Yan, meron tayong pineapple and rice. Di talaga nawawala ang rice mga wow. Amen. Thank you, Lord. Mga unta mga wow. Ubusin muna natin tong ano mga wow, prutas.
I'm satisfied with my breakfast, mga wow. <laughs> So delicious. Hello, this is my order from Chico. Wow, ang sarap.
Tikman na ito, masarap to mga wow. Obi mga wow. Yummy! Ang sarap mga wow. Ang tuna mga wow. <laughs> Ito is obi to mga wow. Sarap. Sarap talaga to mga wow, itong tuna. Tuna sandwich ba ito mga wow? Parang ganun. Mga wow, dalawang puto, saka spaghetti, at ang ating coffee. Yan, kain tayo. Matamis yung spaghetti. Pinoy spaghetti talaga. <laughs> Napaka-sticky mga wow. Sticky rice eh. <laughs> Kaning ilang inununan pang hotel ni kay dili asgad.
Thank you, Lord God. Mga unta, mga wow. A lot of bones.
I will enjoy my meal. Di ko na kayo dadalhin mga wow sa aking pag-breakfast.
Good morning! It's another hot day. Mainit ang ating panahon ngayon mga wow. Saka brown out dito sa amin. Kasi inaayos yung ano, mayroon yatang transformer na inano dyan sa may ano, sa poste mga wow, kasi magbubukas na yung bagong 7-Eleven dyan sa tapat. So, kaya yun ang reason kaya nag-brown out dito. At ako'y nagutom na rin mga wow.
Kain tayo nito, oh. Movie. Movie, movie. <laughs> Parang gusto ko uminom ng Milo. Kaso wala na akong Milo, mga wow. Ubos na. Hindi nakatiis, mga wow. <laughs> Nagtimpla ako ng coffee. <laughs> Mainit yung panahon, mga wow. Brown out pa. Tapos ito, nagkape. Tulad rin ba kayo sa akin, mga wow, kahit mainit ang panahon, nagkakape? <laughs> Dahil nandito tayo sa Siaton, mga wow, balik, ano tayo, balik walking maghapon. Hala, may nahulog na mangga, mga wow, oh. Pero sira. Yan, oh. Tapon natin. Yun. Balik walking tayo. Yan. Relax muna kasi nakakapagod maglakad, mga wow. Dito tayo sa labas. Good evening! 6 o'clock na, mga wow. Nag-walking ako ngayon, pero yung isip ko, mga wow, gusto nang kumain ng hapunan. <laughs> Gusto ko nang kumain, pero pangatlong round ko pa ito, mga wow. Yan. Nakalimang ikot na ako, mga wow. Kaya kakain ako doon sa may ano, yung kainan sa tabing daan. <laughs> Street foods. Ayan na yung mga street foods, mga wow. Diyan tayo. Kani pila ni siya, day?
Is ra gyapon.
Kani? Kana ra dayon puso.
Pila ka puso?
Usa lang.
Ah, ano ka?
Yan na, mga wow.
Wala mo iko? Gani na lang, kinabrihan naman. Gani. Hello, good morning, good morning, good morning mga wow! Yan, 5 minutes na lang mga wow, mag 5 o'clock in the morning na. Mag-start na yung mass, so alis na tayo. Ang liwanag ng 7-Eleven mga wow, oh. Punta na tayo sa church. Si Jesus. Kay ang Ginoo anak kanimo.
Salamat sa pagtampo o pagduyo diri sa ato sa misa. Maayong Domingo kaninyong tanan.
Kapila na pipino day?
40, 50, ma'am.
Kaning saging hilaw pa man, pila man eh?
Tatos.
Ilang kilo? Diri ikaw tagaan na buwan anang Tapos na ang mass. Umuulan mga wow. Nakabili ako ng saging. Pero hindi pa siya hinog. Dito tayo dadaan sa palengke kasi bibili ako ng ano, ulam. Or kaya puto mga wow. Siguro magpuputo na lang ako, di ba? Simba na ba kayo? Simba po kayo mga wow. No, kwaday. Dili sabit. <laughs> Gabidyo pa day. Thank you.
Ay, ulan, gikan sa kalangitan. Walang binta ganong isda, mga wow, oh. Karne lang ang meron. Tindera, oh. <laughs>
Hindi makita sa.
Kani ako aday, bihon o duha ka puto. Pila day? Kana pila 30 lang ana. O 30 day duha ka puto. Nandito na tayo sa store. Ayan, madilim dito, mga wow, kasi hindi ako updated, mga wow. Mag-brown out pala ngayon. Hindi ako nakapagluto, mga wow. Ayun si Manang, oh, magbibinta ng manok kasi mayroong namimili ng manok dati, di ba? Ayun, mga wow. Diyan, oh, may namimili ng manok. Diyan, oh, ayan. Yan ang ating breakfast, mga wow. Wala akong emergency light. Brown out kaya <laughs> ganito na lang, nagpa-flashlight na lang ako, mga wow. So this is my breakfast. Kain tayo. Oh my gosh. This is acai berry. Thank you, Lord. Mga wow, kain tayo. Fried rice to, mga wow, yung tira ko kagabing kanin. Pasensya na madilim. Brown out kasi, mga wow. Wala tayong ilaw. Smells so good. <laughs> Ang tamis, mga wow, crunchy. Napakasarap, mga wow. Tatanim ko tong liso, mga wow. Napakatamis niya, mga wow. Sarap. Hindi niya matunaw sa bibig ko, mga wow.
Gusto kong lumabas, mga wow, sobrang init dito. Hindi ko alam, mga wow, anong oras babalik yung ano, electricity. Na, napaka-juicy niya, mga wow, oh. Kita nyo. <laughs> Malaman siya, mga wow. Laki oh. Wala na, mga wow, wala na laman. Sobrang laki. Yan yung buto. Ating itatanim. Kasi matamis siya, mga wow. Magandang variety, di ba? Yan oh. Ano ba ito? Yellow orange ba ito, mga wow? Kulay. Ang ganda ng kulay, di ba? Yan oh, laki-laki. Oh, malaman. Wala na. <laughs>